Nandito po ako ngayon sa lote ni Sir Jay. Ito po yung sinasabi niyo na isang lote na may kawayan. Ayan po. Yung po hangganan niyo po na yan, sapa po yan. Pupunta po ako dito sa may likod para makita yung isang muhon. Yung isa pong muhon na to, ito po sa may hangganan ni Sir Jay. Yung isa po, ayun po sa may likod ng kawayan. Ito po ako ngayon, Ma'am Gloria, sa may dulo. Ito po yung isang muhon. Ayan po, hindi na nila naibaon, pinatong na lang po. Ngayon po, yung ayun po ako sa may sinasabi niyo po na isang lote ng katabi ng kay Sir Jay. Ayun po yung isang muhon na sa likod po siya ng kawayan. Ito po yung mga kawayan na nasunog. Ngayon po, di ba, ayan po yung muhon sa likod ng lote na ito. Katabi niyo po dito, sapa. Ayan po, may tubig. Ayan, katabi niyo po sapa. Kainaman po pala, nilikrapan pala ito. Ayan po, nirikrapan nila ng bato. Papunta ron. Ayan po, may tubig po dito. Kaya lang po siguro po sa mga paglilinis nito, abutin kami ng 3 araw. Sobrang kapal ng mga kahoy, saka yung mga nabuwal na sanga ng kawayan eh. Talagang lilinisin ng mabuti. Ito po yung isang muhon. Diretso po doon sa may bakod na yero na yun kay Sir Jay, yung isang muhon. Tapos di po yung muhon sa likod ng kawayan, diretso po doon sa may tabing kalsada, sa harap. Ito po yan. Magmula po dyan, Ma'am Gloria, diretso po dun yung muhon. Sa sukalan na yan. Halos pala hindi naman pala kakailanganin linisin lahat yung kawayan kasi po ito labas na ng isang lote. Diyan po ako pumasok, andyan po yung isang muhon sa loob ng ilalim ng kawayan na yan, Ma'am Gloria. At ito po yung hangganan ng kay Sir Jay. Ayan.